Ilang bagong halal na senador sumalang na sa orientation at pictorial para sa pagbubukas ng twentieth Congress. Kasama mo sa balita si Radyoman Conde Batac.
R M N Live Report.
Nagtungo sa Senado ang ilang mga bagong halal na senador para sumalang sa pictorial at orientation para sa darating na twentieth Congress. Ngayong araw ay nagpunta rito sa Senado sina incoming Senators Ping Lacson, Tito Sotto, Erwin Tulfo, Kiko Pangilinan at Rodante Marcoleta. Si Tulfo ang sumalang ngayong araw sa orientation habang ang iba pang senador na pumunta ay para sa pictorial naman ang sadya. Ayon kay Tulfo, kabilang sa mga tinalakay sa kanyang orientation ang tungkol sa paghahain ng mga panukala at resolusyon, protocols, benepisyo ng mga senador at mga staff at iba pa. Samantala, sa pagbabalik ni Sotto ay umaasa siyang sa pagpasok ng bagong kongreso ay tataguyod ng mga makakasama niya ang integridad at reputasyon ng uh, Senado. Para naman kay Pangilinan, maituturing na sweet return ang kanyang pagbabalik Senado, kaya masaya at excited sa darating na June thirty kung saan formal na silang uupo na senador. Dagdag naman sa humabol para sa orientation itong si incoming Senator Camille Villar. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Conde Batac, Tatak, R M N.